Hi guys! Nagbabalik po tayo at um, andito ako ngayon sa Hinaguan at nakita naman ninyo kung anong sina, uh, sandigan ko at saka yung hinawakan ko, di ba? Yung bigas. <laughs> Halina sa ako ba itong bigas? Akala mo naman kukunin lahat. <laughs> Hindi, may nag-abot na sa akin ng blessings. Blessings is bigas lang naman ang... Bakit bigas lang? <laughs> Joke lang. Hindi. Um, ano lang, um, binigyan niya ako ng bigas kasi na-promise siya sa akin one time. Sabi niya, um, mag-ano daw siya ng, uh, magpag-grocery daw siya sa akin. Sabi ko, wag na yung grocery. Sabi ko, bigas lang ibigay mo <laughs> sa akin. So ngayon, um, finally, magbitbit ako ng bigas. So magdala ko ng bigas. Isa, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walong bigas pala yung mabitbit ko ngayon. <laughs> Walong bigas wala mabitbit ko. <laughs> Joke lang. Ano to, walong bigas, ah, tatlong buwan na. <laughs> Tatlong buwan. So, kukunin ko yung bigas doon ha.
Ah.
So, kukunin ko yung bigas. Kasi parang, parang pinahirapan ako sa mga, sa, nag, <laughs> sa nagpag-grocery sa akin. Kasi bigas talaga ang anuhin ko. Ay! <laughs> Ang bigat pala. So, um, Beshi, thank you so much sa bigas. Kasi nga, um, malaking, malaking bagay na po yung, um, anuin, um, yung bigas na ibibigay mo sa akin at uh, sa aking family, at malaking bagay talaga yan, malaking bagay at malaking tulong na talaga yung bigas na yan. Kaya thank you so much. <laughs> At ayun lang. <laughs> Thank you so much, Beshi. Ingat ka dyan. Bye! Ko munang pasalamatan yung aking um, friend. <laughs> uh, friend kasi um, dahil sa hirap ng buhay, um, <laughs> ano ba talaga tawa? Um, may pa, may pa-blessing siya sa akin at um, yun po ay yung bigas. So, yun, uh, nagbigay po yun, nagbigay po yung friend ko ng bigas, isang sakong bigas. Uh, malaking to, malaking bagay na po yun at malaking tulong na po yun para sa aming pang-araw-araw at uh, lalong-lalo na na um, every month, uh, malayo pa yung sahod namin. So, um, Beshi, thank you so much sa ano, sa sa pa, pabigas mo. <laughs> Kaya dito ko sa Hinaguan guys kasi kukunin ko yung bigas. Bye! So ayan mga mamshi, oh. Ay, alam na, nakita niyo ba yung ano, yung um dito sa ano ni Madam, dito sa kanyang um, fish pond. Um, sobrang low tide na talaga siya. At nakikita naman natin sa mga gilid-gilid na sobrang ano talaga siya, sobrang baba na talaga ng tubig dito sa ating fish pond.
Kasi hindi naman hindi natin alam kung anong balak dito ni Brenda sa kanyang sa kanyang pond. At uh, nakikita po natin dito, uh, mas makikita mas mas makikita mo lalo yung mga isda. Ayan oh, na lumulutang kasi sobrang low tide na po siya ang ating fish pond ngayon. Nagulat nagulat na lang nga ako kasi sa sobrang low tide ng ating fish pond, um, makikita na talaga yung uh, mga isda. Ang nawala pong tubig ay kalahating, uh, hanggang tuhod po yung tubig na nawala dito sa fish pond na to. Oo, alam po natin, uh, hindi ko po alam anong balak ni Brenda dito. Kasi ito pala yung nangyari. Kaya pala bumaba siya konti or lalo kasi may balak pala si Brenda dito sa kanyang um, farm. So ito ay um, tinanggal yung mga tubig. Hindi pala tinanggal yung tubig. Uh, pinatabi yung mga ano niya dito, yung mga putik. Ito oh, yung putik kasi yan eh. Um, inano po ni Madam doon para dina, din, inano niya dyan. Instead, at saka yung tubig na dumadaloy doon, yan po yung tubig oh. Yan po yung tubig na ano, dumadaloy ay binigyan, nilagyan ni Madam dyan ng linya para yung tubig na dumadaloy papunta ng fish pond, papunta dito, ay doon po ni Madam inano sa palabas po doon sa kanyang um, uh, mga ano, mga manukan. Pinalabas niya yung tubig doon para hindi lalo um, malalim yung tubig niya dito sa kanyang farm. Kaya pala sobrang low tide ngayon, nagulat na lang, na lang ako kasi sabi ko pagtingin ko bakit ang lalim ng ano, bakit ang lalim ng kanyang <clears throat> uh, tubig, at nagulat na lang ako kasi sobrang babaw. Oh, yan oh, yan guys oh. <clears throat> Um, nilagyan ng harang dyan ng lupa at di, dyan po palabas po ng kanyang ano, ayan, palabas papunta po ng ano, ng labas. O, dyan po. Um, baka may ba, baka may balak si Brenda anong gawin niya dito. Hindi hindi, hindi ko po alam kung ano pang balak balak ni Madam. Kasi yung tubig na dito na dumadaloy, which is dito talaga yan pumupunta, tinabi niya para mas mas ano, mababaw yung tubig dito sa kanyang isdaan. Hmm, di ba? Um, alam naman natin na may balak palang para, may balak siya dito itatanim diyan sa kanyang mga um, mga Mga gulayan, iwan ko kung ano i- i- itatanim niya dyan. Diba? Mm. Mm. So ngayon guys, buma, um, mag-ikot po tayo dito sa ating hinaguan kasi walang kat-, may tao naman sila dito pero isang pamilya lang po sila. Dito guys, oh. At dito tayo, um, ito ay tinatrabaho na po ng ating mga trabahante na sina Jonel at Ryan. Ayan. So yan po ay hindi pa po siya tapos kasi magtatrabaho pa sila ngayon. Dito pa sa kabila ay oo. So dito sa kabila at dito naman ay malinis na talaga siya. Pero ngayon guys, ngayong araw na to, sabi ni Junel, um, tatapusin daw nila ngayon. Pero ito kasi hindi pa talaga siya tapos. Oh, kasi may kuryente na nilalagay pala dito guys, oh. Sinasaksak. Oo. So dito sa area, sa, sa mga ganito talaga guys, ay um, dinadahan-dahan na po ni Amanda na linisin to dito sa likod ng mga A house kasi para mas maganda at uh, malinis talaga siya tingnan. Oo, si Amanda kasi yung nag-ano dito eh, nag, nagbubungkal ng ano, ng damo. Mm. Di ba? At ito yung ano, yung ano na dating ano, uh, bubong ng A house natin. Ayan guys, sinabi na po siya. Kasi kailangan talagang itabi eh. So dito naman tayo guys. So ito ay ready ready na rin po yung, um, di ba yung binlog ko dati na ilagay sa harap at likod ng ating uh, angle ng A house para hindi masugatan yung ating mga um, nagre-rent ng ating A house or pumapasok doon sa ating A house kasi um, sin kasi yun eh, baka maano sila. So kailangan tong itakip doon sa harap at sa gilid or, or sa likod. Oo, sa gilid ng harap yan po ilalagay po yan. So yan po ay gagawin po nila mamaya nila ni Junel. At ito naman ay susunugin po to natin mamaya. Susunugin po yan. Oh, ang dami pa.
At ayan, nakita naman natin na si Ryan ay um, nasa uh, bubong. Yan po ay nilagyan niya ng um, sin din yung gitna para yung ulan ay hindi pumasok dyan. Oh, di ba? Ang ganda na talaga ng A house ni Madam. Colorful. Sobrang ganda.
Oh, ayan na guys. Asa, asa tawag ali ana, Rai?
Bubong.
Ayan yung bubong natin guys. Oh, oh, di ba? Kasi maganda talaga yung bubong na ganyan para hindi siya mabasa ng ulan.
Eh, ko to tanan dito.
Yan nilagyan, ha?
Gitna. Di babasa yung gitna.
Ah, uh, para hindi mabasa yung gitna. Ayan guys. Oh. Kasi may mga bal may narinig akong chismis. <laughs> Chismis talaga. So dito pala ay may gagawing plano ba pala si Brenda dito. So hindi, hindi ko muna siya pangunahan guys ha. Dito sa area na to, yung may kulay green na plastic na grass ay uh, ito ay may gagawing um, maganda para sa ikaganda ng kanyang A house dito sa ano sa dito sa labas at sa harap ng A house. May gagawin po si Brenda dito guys. Oo. So hintayin na lang, hintayin na lang natin ang kanyang gagawin dito o dito sa labas ha. Kaya good luck guys. So guys, so dalhin mo. Ay! <laughs> Ang bigat pala nito. Ang bigat pala ng bigas. <laughs> Ay! Ay, ang bigat pala nito. Ito yung bigas na um ano, dadalhin ko sa bahay. Ay! Ang, ang hirap pala maging ano. Ang hirap pala nito. Kasi ang bigat ng bigas. Hi guys! So, um, hawak ko na yung bigas. Uh, papunta na po kami ng bahay at uh, kasama ko si Brendy. Ayan si Brendy. Uh, siya po yung uh, um, tumulong sa akin. Dito. So, may hatid itong bigas sa pamilya ko. Oh, ayan na yung bigas. Ayan. At ganoon na po ni Father, itatransfer niya dyan sa lagayan.
Um,
Mm.
dapat um, ma-handle.